Mahirap maging babae kahit na sa kasalukuyang lipunan. Bigyan tayo ng espasyo sa mga leadership role. Pero dun sa treatment, feeling ko dun pa rin nangangailangan ng tunay na progresibong pagtanaw. During transactions ng mga student leader or leaders na kababaihan, tinitignan yung kakulangan eka sa masculine trait na eh, masyado na mamahinhin yan, inosente yung muka, masyadong malambot yung trato. Nahihinder nito yung kapasidad at yung confidence ng kababaihan na ilabas yung tapang nila.
Bilang isang babae sa ating lipunan, patuloy pa rin ako nakakaranas ng diskriminasyon, lalong-lalo na sa aking tinatahak na propesyon sa siyensya. May ilan na nagugulat kapag nakakarinig o nakakakita ng babae sa larangan na ito. Nararapat lamang na maputol na ang ideolohiya na ang siyensya ay para lamang o kaya lamang ng mga kalalakihan.
Sa paglipas ng panahon, masasabi ko na ang mga kababaihan ay nadidiktahan sa kung anong gusto nilang suotin o kung anong gusto nilang gawin. Magkaroon ng bawat isa ng free will, hindi lamang sa mga kalalakihan, gayon din sa kababaihan, na magkaroon ng pantay at patas na pagtingin.
As someone who identify myself as a woman, my current situation here sa ating pamantasan at bilang isang estudyante, nakakaranas tayo ng diskriminasyon. Nadi-discriminate tayo kung paano tayo manamit at kung paano natin i-express kung ano yung identity natin bilang isang tao.
Bilang isang student government president, halos um, isa sa dalawang natatanging kababaihan sa Board of Regents. Buong tapang natin na hinaharap patuloy yung ating pagtindig, hindi lang sa kapwa kababaihan natin sa student community, but to the entire community. Kaya kung meron tayong maling nakikita, kahit na minsan iba, mas mababa yung pagtanaw sa atin ng kalalakihan, pinipilit natin ito ilaban kasi ito yung tama, ito yung dapat, at ito yung aking panindigan.
Ngayong buwan ay sineselebrate natin ang Women's Month. Nararapat lamang na bumoses tayo ng papalakas para sa ating mga kababaihan at those people who consider themselves as a woman. Pero huwag din natin kalimutan na hindi lamang dapat dito tayo bumuboses o natatapos ang pagpapalakas para sa ating mga kababaihan. Ngunit dapat araw-araw natin itong pinapractice para matigil na ang diskriminasyon na napatuloy na nararanasan ng mga kababaihan.
Ang panawagan ko ay patuloy nawa ang mga kababaihan na tumayo sa kanilang sarili, magkaroon ng boses na ipakita sa lipunan that we are capable of doing more and we should always go beyond our limits.
Kaya't panawagan natin ang isang ligtas, gender-inclusive and diverse university dahil naniniwala tayo na kung meron ligtas na espasyo ang bawat isa dito sa pamantasan, hindi niya ma-experience ang diskriminasyon.
Huwag tayong Matakot mag-take on sa mga opportunities na ibinibigay sa atin, may it be on a higher position or any position at all, mapa-corpo o public uh, agency pa ito. Ang lipunan at ang mundong ginagalawan natin ay puno na masyado ng hate, puno na masyado ng division. Panahon na para tumindig muli tayo at ipakita natin sa kanila na pantay-pantay, mapalalaki, babae, o kahit na ano pa man yan.
Tulad ko, bilang isang babae, gusto ko na maging role model, model nila ay magkaroon sila ng lakas ng loob at tiwala sa sarili. Kaya nilang gawin ang lahat ng bagay and they are entitled to their own selves.
Ang taon lamang meron tayo natanggap na case na um, tinatawag siya sa kanyang government name, no, ng kanyang prof, kahit hindi naman talaga siya komportable dito. Isang manifestasyon lamang ito na nakakaranas pa rin tayo ng diskriminasyon sa ating pamantasan. Kaya't patuloy ang ating panawagan na bitbitin ang adbokasiya natin ng ligtas, gender-inclusive, and diverse university dahil naniniwala tayo na ang bawat isa ay may karapatan na ma-experience ang isang ligtas na espasyo dito sa pamantasan dahil ang bawat isa ay bahagi.
Noong nakaraang September to January ay ginanap ang Student Rights and Welfare Event at isa na nga sa binitbit namin ang reklamasyon na problema ngayon sa ating bansa. At mas namulat ako sa tunay na lagay ng pag-aalis ng hanap buhay at kalupaan para sa ating mga mamamayang Pilipino. Doon ko nakita kung gaano kalakas ang boses ng kababaihan at hindi lamang dapat nalilimitahan ang mga gantong usapin, kaya rin ng babae na dumalo at hindi maging tahimik lamang. Dahil ako, ikaw, tayo ay isang babae, hindi babae lang.
Tapos man ang termino ko, ay hindi tayo titigil sa pagsama sa hanay ng mga advocates upang mabasag ang misogynistic na style ng lipunan natin. Patuloy natin gagawing advokasya ang pagpapalaya sa mga kababaihan at kabataan na nakakaranas ng violence sa kani-kanilang tahanan o espasyong kinalalagyan. Bilang isang babae, may boses tayo, may tindig tayo, at hindi tayo dapat nabibigyang de- definisyon na babae lang.
Ang pagpapalaya sa kababaihan ay ang pagpapalaya sa ating lipunan.
Ang pagpapalaya sa kababaihan ay pagpapalaya sa lipunan.
Ang pagpapalaya sa kababaihan ay pagpapalaya sa lipunan.
Ang pagpapalaya sa kababaihan ay pagpapalaya sa lipunan.